Hi! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, atebeevspaculanmixvlog. To this video guys ay i-share ko lang sa inyo ang ginagawa ng bunsong anak ko. By the way guys, sa mga napadaan lang sa YouTube channel ko, please do subscribe my YouTube channel, atebeevspaculanmixvlog. Paki-like na lang sa mga video ko kung nagustuhan nyo. Tsaka comment na rin. Tsaka pakihit, pakihit sa notification bell para kung may bago akong upload na video ay manonotify kayo.